Happy, happy, happy birthday. Sa'yo ang pagkain, sa'yo ang inumin. Happy, happy, happy birthday. Sana'y mabusog mo sila. Ano ba yan? <laughs> Muntangan na ako dito. Pero ayos lang para naman sa'yo. Happy 18th birthday, be. I wish you all the best. Masayang masaya ako para sa'yo kasi natupad na yung wish mo. Nangyari na yung gusto mo na magkaroon ng birthday party. At ito na nga yun, di ba? Yun nga lang, sayang, hindi ko mawi-witness yun kasi wala ako. Sorry talaga ha, kasi hindi ako makakapunta. Babawi na lang ako sa'yo pag nagkita tayo. Basta, wag mong kakalimutan na andito lang ako lagi para sa'yo. Andito kaming mga Isay's babies. Keep your feet on the ground. May God shower you more blessings, good health sa'yo at saka sa family mo. Happy love life. At saka more birthdays and candles to blow. Always smile, wag na wag mo kakalimutan yon. Basta be, andito lang kami para sa'yo. Andito lang ako. Smile. I love you. Happy, happy 18th birthday. Enjoy your night, ma.